Good morning. Parang ano ako ngayon eh, parang haggard na haggard. Inaantok pa ako, agaw ko kasi nagigising. Tapos, katatapos ko lang naglinis sa loob ng bahay. Sa gawaing bahay tayo kanina, kaya hindi ako nakapag-upload agad. So ngayon nakikita nyo ito ngayon, mainit na naman siya. Tapos ayun, nakikita yung malabahan ko doon, nilabhan ko kahapon, nilabas ko para matuyo sila na mas maganda pa, mas mabango. Eh, kaya naisip ko, baka mamayang hapon wala na naman ito kasi kahapon, nagkatapos ko maglaba, nagsampay ako, natuyo naman yung iba. Yung mga uniform na inuna ko. Tapos, umulan siya ng 2:00, napakalakas hanggang gabi na yun. So ito ko ngayon, katatapos lang ng gawain na bahay, tapos naglabas ng mga sinampay, tapos isa pa itong mga manok. Tapos, ito pa, itong mga manok pa ito. Yung mga gawa ko kanina. Nilinisan ko yung pagkain nila, lagyan ko ng tubig. Ayan sila, oh. Malalaki na. Kinulong ko na lang sila kasi iniwan sila ng nanay. Kawawa naman. Nanay, nasan ba? Meron pa isa. Hanap ng pangitlogan. Nga lang ako. Mamaya magluto na ako sa loob. Tag-ulan na talaga. Ayoko naman gumamit ng dryer kasi sayang din naman. Mainit naman pag ganito. Ito pala yung isa. Kur, kur. Ito pala yung isa. Naghanap ito ng pangitlogan. Alam kung saan siya nangitlog ito. Hindi na nga din ako nakapagwalis dyan, no. Kalat to, nakita nyo. Kailan lang ako nagwalis dyan. Oh, ubas oras ko dyan. Saka na kapag ano, mahaba-haba oras. Tanghali na eh. Ganda ng probinsya, no? Presko. Ganda ng view. Mas maganda yung ano, view kaysa yung tao. Diyan muna kayo. Magluluto na ako.